Magandang umaga po sa lahat. Andito po tayo ngayon sa Bankers Village, Gitnang Bayan, San Mateo, Rizal para sa isang surprise gift delivery galing kay Ma'am Mirasel ng Kuala Lumpur, Malaysia. Samahan niyo po kaming surprise si Mami Josie sa kanyang kaarawan.
Kahit na sandali kita'y mamasdan, ligaya ay tila ba
Opo. Kay Nanay Josephine po.
Sana'y di na magising kung nangangarap
Andyan po ba siya? Pwede po may deliver po siya. Josephine.
buhay na makulay tatahakin.
Kay Nanay Josephine po.
Minsan ay madarapa, minsan din ay luluha, di ka
May deliver lang po. Kayo po si Nanay Josephine? May deliver kayo, Nay. Sige, Nay. <laughs> May nakaalala lang. Ayan po ang deliver nyo.
Pagkat sa buhay
Ayan, happy birthday!
Thank you.
Ah, advance na.
Hi, Nay Josie. Advance happy birthday po. Surprise gift delivery galing kay Ma'am Mirasel po ng Kuala Lumpur, Malaysia. <laughs> Happy birthday!
Happy birthday!
Ayan, may mga gift items po si Ma'am Mirasel sa inyong kaarawan. Ito po, first of all, you have balloons, Nanay. Ayan. And of course, the beautiful bouquet of roses. Ito po. Of course, kapag birthday, hindi mawawala ang cake. Ayan, meron po kayong cake.
You have cake. Yes po.
Lalagay ko na lang po dito. And there's more. Meron pa po isa. May papabukas po ako sa inyo. Ano kayang laman itong regalo ni Mami Mirasel sa kanya? Ito po, open niyo na.
Sige na, open nyo po.
Pangarap ko na
Apo, sirain niyo na po.
Sana'y di na magising kung nangangarap lang din. Kung ang buhay na makulay ang tatahakin. Minsan ay madarapa, minsan din ay luluha, di ka na maninimdim.
Ayan. Sige po, take your time na.
Pagkat sa buhay mo ay may nagmamahal pa rin.
Ayan, meron po kayong Parisian bag. Ayan po.
Wow!
Po, ganda po yung birthday niya. And then of course, meron pong message si Ma'am Mirasel sa inyo at babasahin ko lang po. Ayan, Mama, happy birthday po. Gusto ko magpasalamat sa iyo sa lahat ng pagmamahal, pagsasakripisyo at pag-aalaga mo sa akin at sa mga anak ko. Palagi mo sinasabi na swerte ka at meron kang anak na katulad ko, pero ma, mas swerte po ako dahil ikaw ang mama ko. Wish ko kay Lord, bigyan ka pa ng madaming birthday para makasama ka pa namin ng matagal. Palagi mo iingatan ang sarili mo, iwasan mo na ang pagiging bungangera. <laughs> Ayan. I love you, ma'am. Sana mag-enjoy ka ngayong birthday mo. Ayan, yun yung sweet message po ni Ma'am Mirasel.
Yay!
Happy birthday!
Happy birthday! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you.
Ayan, ay. Wish ko muna, tapos blow ng candle.
May gagabay sa'yo.
Yay!
Yay!
Happy birthday!
Happy birthday!
Itong pagmamahal ko
Nak, maraming salamat sa pa-birthday mo sa akin.
may
Ngayon lang ako nakatanggap ng ganito, nak.
aakay sa'yo.
Hindi ko makalimutan. Maraming maraming salamat, anak.
Ikaw ang nagbigay ng buhay ko, buhay na kay ganda,
Mag-iingat ka dyan, ha. Huwag ka mag-alala sa mga anak mo. Ako bahala mag-aano sa kanya.
na makamtan
Thank you, thank you very much, anak. Masaya, masaya ako.
pangarap ko na makamtan.
Ngayon ko lang naranasan to, anak. Hindi ko akalain na ganyan pala yung ano mo sa akin ngayon. Salamat, anak, ha. Mag-iingat ka diyan. Sige.
Sa buhay kong ito, tanging pangarap lang ang iyong pagmamahal ay makamtan. Kahit